Yan, good morning guys, good morning. To kape tayo, magkape tayo. Grabe, wala pa rin tigil ang buhos ng ulan. Hanggang ngayon, one week na. Grabeng buhos ng ulan. Grabeng ulan. Wala nang tigil. Halos wala na kaming pandamit. Yan. Dahil sa buhos ng ulan. <laughs> Yun. Good morning sa ating lahat. Good morning. Kape tayo. Halika at kape tayo. Mm. Sarap magkape. Halika at magkape tayo. Ito na yung hindi ko matanggal. Ito yung hinahanap ko araw-araw. Kape. Ayan. Yung kape araw-araw. Yun yung hinahanap natin. Ako pala. <laughs> Uh, good morning. Good morning sa inyo lahat. Yan. Kape na rin kayo dyan kasi gra- malamig ang panahon. Tuloy-tuloy pa rin ang bugso ng ulan. Tumigil naman na sana. <laughs> Yan. Good morning, good morning. And happy Wednesday sa inyo lahat. Bye-bye.